Good morning, guys. So, mahangin na umaga. So, ang sarap ng hangin. Sana hindi mainit. So, good morning, all again. Mahangin kasi may bagyo. Araw-araw sipag lang. Every day is a park and shop day. So, kailangan natin ng ID sa gate para makapasok at makalabas. And so, ito yung view dito, guys. So, yun ang shuttle bus. Ang aga today. So, doon yung palabas. Nakita niyo. Bakit hanap? And yun yung Shell at Park and Shop. So, nilalakad ko lang ito, guys. And almost 2 minutes, nakarating na ako. And magandang morning naman sa inyo, guys. So, maulan ngayon sa Maynila at nagbabaha pa. So, stay safe and dry, guys. So, sana okay na. Wala na ang tubig. Dito naman, sobrang init. Grabe. Nakakaka-dry din. Sobrang dry ng panahon. Tas mahangin pa. Kasi may bagyo sa Taiwan. Sana hindi pumunta dito. Kasi naman, wala lang, dami ko nang sinasabi. Si ate, oh. Araw-araw sipag lang para may sahod. So, at nandito na tayo, guys, sa Park and Shop. Kung nakikita nyo, may aso, dyan na yun. <laughs> Sobrang init guys. Oh. 7 o'clock pa lang or mag-i-8 na. So doon yung 7-Eleven. Mag-i-8 na. Sobrang init na. Tirik na ng araw. So ito yung view dito. Ang ganda na. So yun yung aso. Hello, good morning. So, pasok tayo guys. Ito yung Park and Shop. So, ang dami nilang mga tinda dito. May mga prutas. Dito may popcorn. May pinya. So, bibili lang naman tayo ng oatmeal. So, may bigas. May mga, dito yung mga promo na mga, ayan, bibili lang tayo ng oatmeal. So, dito yung oatmeal. Tsaka doon yung tinapay street. So, bibili tayo ng oatmeal ni Bibang. Iwan ko kung andito. Ay, ito. Ito yung oatmeal ni Bibang. Quaker. So, wait, picture ko. So, ito na. Kain na natin. And yung tofu. Ito po. Ang lamig dito guys. Frozen. So, andito yung tofu. So, ito yung paborito ng bebang namin. Eh, try ko umakyat sa itaas. Baka may mahanap pa tayo. So, dito yung mga sabon nila guys. Doon. Tapos dito yung mga personal care. <clears throat> Bili tayo napkin. <laughs>
有雜貨，仲有特色 BB 展、寵物展、美酒展，每個月新款任你買。
So, yun na guys, at nakabili na tayo. So, walang may pan. So, uwi na tayo guys. <laughs> Cashier pa din. Uwi agad. Mga noodles, mga pasta, noodles, and everything. <laughs> So, ito yun. Oh, masarap ito. Dito yung mga wine. So, gi-tour muna nako muna. I-tour ko kayo dito sa Park and Shop dyan, Tagalog. Mga chips.
Yung biscuits. Sarap. Digestives. Nakakagaan ng future. Nakakabigat pala. So, ganun. Ito yung mga biscuits nila dito. Oh, may okra. Okra ang paborito ni Bibang. <laughs> Sa ngayon. Banana chips. Dito tayo snacks. So, yun lang guys. Wala na tayong mabili-bili kasi wala na tayong pera. <laughs> Punta na tayo doon sa tinapay. Bili tayo ng tinapay. Yun ang importante. Yun yung goal natin dito. <laughs> May mga Nutella pala dito. Mahal. So, yung chocolate na gusto ko, wala. Walang tinda. Paborito kong lugar kung saan ang mga ice cream. So, may Nescafe pala o cappuccino. Bago yan ah. Wala akong perang dala. Wala talaga pera. <laughs> Taklap guys, kay wala. No more bread. No more. It's no more. No more. No more bread. Oh, so, hindi gumawa ng tinapay guys. At ako ay bibili na lang ng ibang bilhin. Absent ang gumawa. <laughs> Okay, bye guys. Bye.